Tatama ko kayo. Ayaw mo magpatama, bakbakan tayo. Gago. Hindi kita atrasan. Sira ulo ka. Itong mga pulpul na politikong ito nanunungkulan, umayos naman kayo. Diba? Marami na pong naapektuhan dito sa ating bansa. Ang dami pong problema na naman na dumating sa ating bansa. Mga issue na natatabunan. Ito ang biglang boom na naman. Ito pong kay dating Presidente Duterte, di ba? Natabunan na naman yung <laughs> itong kabulukan ng Pilipinas, hindi mawala. Sa totoo lang. Natabunan na naman yung kay Sara. O, hindi na pag-usapan. Yung korupsyon at mga magnanakaw na dapat na matagal na maipakulong. Mister B B M, hinahamon ko po kayo. Padagdag ng padagdag ang problema ng bansa. Wala kang ginagawa. O kung meron mo, nasan? Dapat makikita namin eh. Di ba? Lagi niyong nililihis yung usapan. Lagi niyong inaano yung ano, yung issue. Nasaan yung dating issue? Oh, ano ba ang totoo, di ba? Mister B B M, ilabas niyo ang katotohanan. Dumadaan sa inyo ang lahat ng dokumento. Baka hindi niyo alam. Dumadaan sa inyo. Ipakulong niyo ang mga magnanakaw sa bansa. Ang dami. Di ba? Kasi ang daming naapektuhan ng mga kababayan ko. Hanggang ngayon, naghihirap. Hanggang ngayon, gumagapang sa kahirapan. Wala kang ginagawa. Dapat tumrabaho kayo. Ipakita nyo sa amin yung sinasabi niyong bagong Pilipinas. Eh ngayon pa lang, gaguhan eh. O eto, yung kay Duterte. O eto laman ng balita. Binago niyo na naman. Di ba? Napunta ang focus dito kay walang yung pulis dami eh. Ano yan? Isang batalyon? Isang tao lang yang arestuhin nyo? Isang batalyon ang dumating? Para kayo mga nakakaloko. Sa totoo lang. Nako, ito lang masabi ko sa inyo, no, ha? Lahat ng sundalo nandyan, lahat, lahat kayo, P N P lahat. Minahal kayo niyan. Dinoble nga sahod nyo eh. Oh. Minahal kayo ni Duterte. Totoo yan. Tapos ngayon, pagtulungan nyo, mga gago itong mga inutil na to.